Yan, nagpapakain na po kami. At ayan, naghihintay po sila na sila ay kunin. Oo, wait lang. May nakain pa. Una-una muna kayo ng pagkain. Hindi pwedeng sabay-sabay. Oh, hindi pwedeng sabay-sabay. Oh, ito, nakain nitong. Madilim pa pala, hindi pa bukas ang ilaw natin. Yan, tapos na yung isa. Ito naman. Yun. Mm. Dandaha, baka magtalo na. Una-unahan eh, oh. Ay, wait lang. Kakain kayo. Una-una lang. Oo. Wait lang. Kakain din lahat. Hmm.
Napakain ko na isang maamos, isang copper na lang ang ano.
Ah. Yan, oh. Madilim eh. Walang ilaw. Oo, maghintay, maghintay. Isa-isa lang. Isa-isa lang, naku. O, ikaw, nakakain ka na. Saka ikaw, nakakain ka na. Aba, ito pala ang nakakain. O, nasalta pa nga eh. O, inom pa rin kayo ng water. Ah, yeah. Oh, grabe. Gutom na. Oo. Malapit na, malapit na. <laughs> Ano, nag... Ang pagsadadrama naman. <laughs> Maghintay, maghintay naman, ha? Maghintay. Kakain din kayo. Oo, una-una lang. Oh, kadrama, ah. <laughs> Ang daming, ilan pa kayo? Two, four, six. Nasaan ang isa? Nasaan ang isa? Ah, ayun. <laughs> Nandun pala isa. At ang isa'y nakain. Naunahan sila eh. Yan, tapos na.
Mamaya ako isang copper. Yung maamos napakain ko na eh.
Ah. Ah, tapos na.
Yung may puti sa batok.
Ah.
Parinig kami.
Parehas ng ano. Alin ka?
Sabagay, ito nga pala dalawa halos para sa laki oh.
Oo.
Ito nga si Amos na to.
Yan.
Asa asa may si Amos?
Alam mo, baka na.
Ah, ito, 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 ito pala. Ito, mas maputi ang uso nito. Are, ito yung maamos.
Oh. Oo.
Are, oh.
Hindi man siya maamos, iba lang kulay. Yan. Iba lang yung pagka-white niya.
Are, ano, mas ano, pare halos nagpapara sila ng laki. Are.
Napakain mo na isang black, hindi pa?
Oo, yung maamos.
Oo.
Yung maamos.
Ayun na lang, isang hindi, yun.
Ba, hindi. Dalawa pa.
Ay, oo.
Oo, dalawa pa sa isang copper.
Ba, wag, oh, ba't ako nagpapakain dyan? Hindi ako nalilito.
Yun, oh. Hindi ka, ang pinakain ko lang kanina yung maamos. O, hindi ka nakakadalawa pala, oh.
Hello. Yun, nauuna yung isa. Ah, ayan, kinuha ko na itong isa para hindi malito. <laughs> Pare-pares kasi kayo ng markings. Ayan. Oh, nasalta pa itong isa. Nakakain na to ah.
Oo.
<laughs> Ayan, oh.
Ayun, lagi.
Ayan. Time.
Pero mas mabilis pa rin.
Hmm. Ah, paiyan muna.
Tumura.
At ma oh.
Mabilis pa rin. Mabilis siya.
Ayan. Oh, hawak ko yung isang black. Arin na lang hindi nakain. Ano.
Tsaka yung copper.
Hmm. Hi, Chelsea! Ano yan? Hi! Kumain na kayo, Chelsea! Summer, ang iyong anak. Oh, kiss. Kiss sa anak. Kiss. Oh, kiss sa anak. Kiss. Oh. Oh, ano? Nagdadrama ka pa. Nakakain ka na. Oh. Nagdadrama pa eh. Isa na lang hindi nakain sa inyo. Ito, ito. Ito na lang hindi nakain. Yan. Yung mga matang nagkukulay red. Yun eh ano, blue eyes ano. Ito oh, mga ito, blue eyes. Nagre-red eh. Kasi ito, hindi nagre-red eh yung isang yun. Mga blue eyes yung nagre-red. Ito, tingnan nga ng mata mo. Ah, hindi. Ay, yung isa red, yung isa hindi. Ibig sabihin ba ay? Yung isa kasi ah. Yung, oh, tingnan na nga mga mata nyo. Yung isa red, yung isa hindi. Ay naman, napaka, napaka-dramatic naman ito. Eh, napaka-dramatic na may nakakain na eh. Oh, yan na sila. Oh. Oh, grabe naman. Ikaw lang ang maingay. Mga busog na kasi ang mga iyan. Ikaw din naman, busog na. Ikaw nga kauna-unahan kumain. Ah, ikaw? Ikaw? Mga blue eyes nga sila, nagre-red ang kanilang mata. Ang dami. Ano? Yan. Nagbibilang. Nagbibilang ng pagkain. Tig sixty-two. Nagdagdag na kami ng dalawang piraso.
Eh, mayroon nga pala.
Ayan, nakaubos na. Yung isa pa, isa na lang ang pakakainin. Nakaubos na to. Hindi, akin na yan. Ubos na eh, ubos na. Ah, kuha yung isa. Yan. O, last na to. Last na yan, copper. Ah. Ay! Ay! Yan. O, yan. Tumahimik na ah. Tumahimik na. Hmm, busog na eh. Tumahimik na ang ating mga husky puppies. Oo naman ang kasunod na yan. At babantayan na muna ang pag-oo. Tiyak na kasunod na yan. Tulad ng isang yun na umiikot-ikot na. Ayan. Ayan, yung lagay na yan. Oo, oo, yan. Babantayan ko na.